Gumamit siya ng lubid para itali ang mga binti ng asawa. Bagamat napakanipis ng lubid, hindi siya nangahas na magpumiglas. Dahil gabi-gabi sinusuri ni John ang lubid. Kapag nakatagpo siya ng anumang bakas ng pagluwag, papagalitan siya ng husto. Kitang-kita mo sa tensyonado niyang postura, ang mabigat na buhay na ito ay naging puno ng pagkabigo. Ngunit mabilis siyang nakahanap ng pagkakataong mag-react. Noong araw na iyon, binalak ni John na ilabas ang kanyang anak na babae para manood ng football. Pagkaalis ng dalawa, tinawag niya ang kapitbahay para humingi ng isang pakete ng laso ng daga. Ngunit sa hindi inaasahan, hiniling siya ng kabilang partido na magbayad. Gayunpaman, wala siyang pake sa kanya. Nang makita ito ng kapitbahay, walang magawa kundi tumalikod at umalis. Napakabilis, iniuwi ni John ang kanyang anak. Ang una niyang ginawa ay suriin ang lubid. Nang walang makitang abnormalidad, umupo siya para kumain. Samantalang siya, nakaupo lang siya sa gilid at tahimik na nanonood. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ito ang nagbigay sa kanya ng pagkakataong huminto sa paninigarilyo. Sa paghihintay kay John na matapos kumain at bumalik sa kanyang silid upang matulog, nang walang sabi-sabi, ininom niya ang laso ng daga. Pagkatapos noon ay agad niyang ginising ang kanyang anak na mahimbing na natutulog. Sinadya niyang isama ang dalaga para makatakas sa kontrol ni John. Gayunpaman, hindi niya pinangarap na pagkatapos magising, gusto ng dalaga na gisingin si John. Nang makita niya ito, dali-dali siyang humakbang para pigilan siya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, pinagalitan siya ng kanyang anak at inihagis sa labas ang tanging susi ng bahay. Agad na tumakbo palabas si Anna para kunin ito. Ngunit mas mabilis si Lily at hinarangan ang pinto. Gustong puntahan ni Anna. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dinampot ni Lily ang bote ng alak sa tabi niya. Balak niyang i-react ang kanyang ina. Nakita ito ni Anna at sumuko. Sa sandaling ito, nagising si John. Malamang nakabili ng pekeng gamot, isang matinding pagtatalo ang sumunod. Kinabukasan, dinala nood ng football upang gantimpalaan siya. Ito ang kanilang pambihirang aktibidad sa paglilibang. Tuwang-tuwa si Lily. Si John ay nagmamahal sa kanyang anak na babae. Sa sandaling ito, mukha siyang normal na tao. Pagdating niya sa bahay, sinabi ni Mark kay John na narinig niya ang pag-iyak kagabi at tinanong niya kung okay lang si Anna. Agad siyang binalaan ni John na huwag makialam sa negosyo ng ibang tao. Sabi nga sa kasabihan, may tao sa likod ng pader. Sure enough, narinig ni Lily ang usapan nila. Ayon sa sixth sense ng isang babae, pakiramdam niya ay tiyak na may problema si Mark. Noong gabing iyon, tinawag niya ang kanyang ama sa kanyang silid at nagsinungaling na ang kanyang ina ay nagbabalak na tumakas kasama si Mark. Sinabihan ang kanyang ama na bantayan ng mabuti ang kanyang ina. Hindi umimik si John matapos marinig iyon, pero seryosong-seryoso ang mga mata niya. Kakaalis lang ng tatay niya. Agad na idiniin ni Lily ang pader, gustong marinig ang gagawin ng kanyang ama. Nakapagtataka, walang nagawa si John sa pagkakataong ito. Buong gabi siyang nagpuyat at may plano. Nagising si John at sinamantala ang dilim para hanapin si Mark.
Sinabi na may maghahatid ng kargamento ngayong gabi at hiniling kay Mark na kunin ito kasama niya. Bagamat gabi na ay nasabi na ito ng amo, kaya naman nakakaabala si Mark na tumanggi. Kaya lang, sumakay silang dalawa sa kanilang pinakamamahal na motor. Lalong nasasabik si John at huminto lamang nang makarating sila sa napakalayo na suburb. Iyon ay orihinal na kasinungalingan ni John. Pagkaraan ng mahabang panahon, walang dumating para maghatid ng mga paninda. Naiinip si Mark at parang gustong pumunta sa banyo, kaya pumunta siya sa katabing field para magpakalma. Pagbalik ni Marcos, nakita niyang walang baka si Juan. Habang nagtataka siya ay may narinig siyang kakaibang ingay mula sa malayo. Sinundan ni Mark ang ingay para makita. Si John ang gumagawa ng gulo para sa kanya. Dare to touch is by girl, ito ang resulta. Sa pagharap sa gayong hindi ka nais-nais na asawa, si Anna ay natakot na lumuha. Nang aktong aaksyonan na ni John si Anna, mabilis na gumanti si Mark at niyakap siya ng mahigpit. Direktang gumamit ng isang piraso ng salamin para masugatan siya. Nahulog si John. Pagkatapos ng lahat, umuwi si Anna na kunwari walang nangyari. Nanatili si Mark para pangasiwaan ang sitwasyon. Naranasan ni Mark ang isang tensyon sa unang pagkakataon, upang mabilis na kumalma, patuloy niyang binuhusan ang kanyang sarili ng malamig na tubig. Nagising ang anak na babae at nalaman niyang wala sa bahay ang kanyang ama. Tanong ni Mark, hindi daw siya nakita ni Mark. Ask her mother, hindi rin daw siya nakita ng nanay niya. Naisip ng inosenteng babae na dahil sinabi niya sa kanyang ina ang tungkol sa kanya, nagalit ang kanyang ama at umalis ng bahay. Walang magawa si Anna kundi magpanggap na inaaliw siya. Dahil wala sa bahay ang kanyang ama, walang haligi sa pamilya. Upang mas mapangalagaan ang kanyang pamilya, nagkusa ang anak na babae na lumuhod sa harap ng kanyang ina. Hindi pinansin ang utos ng kanyang ama, naputol niya ang lubid na nagtali sa mga paa ni Anna sa loob ng mahigit sampung taon. Sa sandaling ito, nadama ni Anna ang labis na kalayaan, direktang lumuhod sa harap ng kanyang anak na babae at nagmumura. Kung wala siya, hindi ako pupunta kahit saan. Mula nang umalis ang kanyang ama, ang anak na babae ay tumitingin sa larawan araw-araw, tumitingin sa mga bagay at naaalala ang mga tao. Nang mataas ang kanyang emosyon, nagsalin siya ng isang baso ng alak na madalas magustuhan ng kanyang ama. Pagtingin sa litrato ng kanyang ama, sunod-sunod na baso ang kanyang ininom. Sa paglipas ng panahon, palalim ng palalim ang pananabik ng anak sa kanyang ama. Tuwing may oras siya, mag-isa siyang tatakbo palabas sa kalye, matapang sa nakakapasong araw para tawagan ang kanyang ama. Tatay, dahil dito, hindi sinasadyang nahimatay siya. Sa kabutihang palad, isang matandang babae ang nakatuklas sa kanya sa tamang panahon at nagligtas sa kanya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang ay ganap na magbabago sa buhay ng batang babae. Gumamit siya ng lubid para